Ang aking pananampalataya ay materialismo, iyon ang aking pinaniniwalaan. Ang lahat ng aking mga kaibigan sa P A T at lahat ng aking mga kaibigan ay naniniwala na kung hindi mo masusukat, makita, timbangin o bilangin ang isang bagay, ito ay hindi umiiral. Ang huling bagay na gagawin ko sa mundo ay magdasal. Mas gugustuhin ko pang tumalon sa Eiffel Tower kaysa magdasal. Ito ay tila isang ganap na katawa-tawa na ideya. Nasa ospital ako at humingi ako ng morphine. Humingi ako ng doktor dahil ang sakit mula sa butas sa aking duodenum na tumatagas ng hydrochloric acid at iba pang mga digestive fluid ay hindi matiis. Tinutunaw ko ang aking sarili mula sa loob, tinutunaw ang aking sarili na parang insekto. Kung iniisip mo kung ano ang pakiramdam niyan, isipin na kumuha ng mainit na karbon mula sa apoy at ilagay ito sa iyong lakas ng loob. Dalawang doktor ang nakita ko sa I A at napaka-friendly nila pero walang ginawa. Inilipat lang nila ako sa operasyon at sinabi sa akin na mayroon akong isang oras upang mabuhay. Sabi nila, dadalhin ako agad sa operasyon. Pero sa totoo lang, wala naman sigurong tao doon para mag-opera. Kaya pala hindi ako nakainom ng gamot. Sinasabi sa akin ng mga tao na ang aking near-death experience ay dahil sa lahat ng gamot na iniinom ko. Ngunit humingi ako ng gamot at wala akong nakuha sa loob ng sampung oras. Wala. Nang pumasok ang nurse at sinabing walang nakitang doktor, sinabi ko sa aking asawa, sabihin sa aking mga magulang na mahal ko sila. Nagpaalam ako sa mga anak ko. Umiyak ang asawa ko na parang wala pa akong nakitang umiyak. Umiyak siya mula sa kaibuturan ng kanyang kaluluwa, nanginginig ang kanyang buong katawan. Umupo siya at tumingin ako sa kanya at sinabing ngayon na ang oras ko para umalis. Tapos umalis na lang ako. Ito ay talagang madali. Matagal na akong humihinga. Alam kong kung huminto ako sa paghinga ay masama ito. Napahinto na lang ako sa paghinga at nawala ng malay. Pagkagising ko, nakatayo na ako. Pakiramdam ko ay mas pisikal, mas buhay at ganap na gumaling kaysa dati. Ang una kong ginawa ay isang reality check. Hinawakan ko ang aking sarili mula ulo hanggang paa at naramdaman kong buhay na buhay kahit na napakasarap. Pagkatapos ay nagsimula akong gumawa ng sensory test. Alam kong ito ay makatuwiran, ngunit ako ay isang napakamakatuwirang tao. Dinig na dinig ko ang huni ng mga fluorescent tube sa kisame ng napakalinaw. Tapos napansin ko yung sense of sight ko.
Karaniwang isang daan at walumpu degrees ang ating paningin sa magkabilang mata, ngunit mas malawak ang nakikita ko kaysa isang daan at walumpu degrees. Naisip ko, ito ay kakaiba. Ang aking depth accuracy ay perpekto. Matalas ang lahat, hindi alintana kung nakatingin ako sa malayo o malapit. Napatalas din ang sense of touch. Naramdaman ko ang texture ng linoleum sa sahig sa pamamagitan ng aking mga paa at naisip, wow, ang linoleum na ito ay talagang cool. Nilibot ko ang tingin ko sa kwarto. Ang aking asawa ay nasa kabilang panig ng kama at pagkatapos ay napansin ko ang isang taong nakahiga sa kama sa ilalim ng mga saplot na ang mukha ay hindi ganap na natatakpan. Napatingin ako sa taong lumingon sa aking asawa at napansin kong may kapansin-pansing pagkakahawig siya sa akin. Alam kong hindi ako iyon dahil nakatayo ako doon. Walang dalawang tao ang maaaring magkapareho. Iyon ay magiging kabaliwan. Sinubukan kong makabuo ng isang makatwirang paliwanag. Akala ko ang staff ng French hospital ay gagawa ng wax version sa akin. Ngunit agad kong napagtanto na hindi sila magkakaroon ng oras o pagganyak na gawin ang ganoong bagay. Ang lahat ng ito ay inis sa akin. Sinubukan kong makipag-usap sa aking asawa na tahimik na umiiyak na may luha sa kanyang mga pisngi. Hindi siya nag-react. Nakaramdam ako ng frustration. Ang paraan niya ng pagpaparusa sa akin kapag may problema kami ay hindi ako pinansin. Akala ko galit na galit siya sa akin dahil sa ginawa ko sa kanya at kung paano ko sinira ang buhay niya. Nilingon ko ang kasama ko, si Emma. Lauren. Siya ay isang animnapu't walo taong gulang, palakaibigan, may sakit na Pranses na lalaki. Hindi rin siya nag-react. Sumigaw ako at nagnangalit, ngunit walang nangyari. Tapos may narinig akong tumatawag sa pangalan ko sa labas ng kwarto. Ito ay kakaiba dahil nasa France ako sa isang paglalakbay at ang mga tao ay nagsasalita ng Pranses at Howard ay hindi isang Pranses na pangalan. Nagsalita sila ng Ingles, "Howard, sumama ka sa amin." Pumunta ako sa pinto ng kwarto. Ang pasilyo ay kulay abo, tulad ng isang mahinang kalidad na itim at puting imahe sa telebisyon, napaka-out of focus. Espesyal ito dahil napakaliwanag at malinaw ang silid. Ang sabi ng mga tao sa koridor, alam namin ang lahat tungkol sa iyo. Hinihintay ka namin. Sumama ka kaagad sa amin. Pagkatapos ng ilang sandali ng katiyakan, natitiyak kong sila ay mga kawani ng ospital at dumating upang dalhin ako sa operasyon. Dahil sa paggamot na natanggap ko sa ospital na ito, ito ay tila ganap na lohikal.
Kaya sumama ako sa kanila sa mahabang paglalakbay. Ang impyerno ay ang paghihiwalay sa Diyos at ang tanging nagpapasama sa impyerno ay ang mga tao doon. Ang Diyos ay hindi gumagawa ng impyernong kasamaan. Kung sila ay mas mabait sa isa't isa, ito ay higit na kaaya-aya doon kaysa sa kanilang paghihiwalay sa Diyos. Nangangahulugan din na lahat ng magagandang bagay na ibinibigay sa atin ng Diyos ay nawawala, walang ibon, paru-paro, bulaklak, sikat ng araw, ulan o hangin. Walang candy, chocolate cake o ice cream. Medyo madilim na lugar. Napag-alaman ng mga sikologo na kapag ang isang grupo ng mga hayop ay nakakulong sa mahabang panahon, nagsisimula silang magnanga sa isa't isa dahil iyon lamang ang kasiyahan na kanilang nakukuha. May konsepto ng bagong isda sa mga pelikula sa bilangguan. Kapag may bagong preso na dumating sa kulungan, lahat ay nasasabik dahil gusto nilang pasimulan siya. Karaniwang nangangahulugan ito ng brutal na panggagahasa at iba pang kakilakilabot na bagay. Ako ang bagong isda. Daan-daan sa kanila ang gumawa ng anumang nais nila sa akin. Ang pisikal na bahagi ay kakilakilabot, ngunit ang mental na bahagi ay mas masahol pa kaysa sa pisikal. Nang mangyari iyon at pagkatapos, iniisip ko kung paano nila ako gustong saktan ng sobra. Bakit galit na galit sila sa akin? Yun yung part na hindi ko maintindihan. At hindi ko pa rin maintindihan. Ngayon alam ko na kung bakit dahil wala silang pakialam. Hindi sila direktang laban sa akin. Isa lang akong bagong isda. Sa oras na sila ay tapos na sa akin, na nangangahulugan na ako ay hindi na pisikal o mental na tumutugon, ako ay masyadong sira, isang mapaglarawang termino ay magiging isang hayop na naiwan sa gilid ng kalsada. Sa lugar na iyon narinig ko ang isang tinig na nagsasabing manalangin sa Diyos. Literal na narinig ko. Hindi ko alam kung sino ang nagsabi niyan. Hindi ko alam kung saan nanggaling pero parang galing sa loob ko, sa dibdib ko. Naisip ko, anong katangahang ideya? Hindi ako naniniwala sa Diyos. Hindi ako nagdarasal. Ngunit muling sinabi ng tinig, manalangin ka sa Diyos. Naisip ko, hindi ako marunong magdasal. Hindi pa ako nagdadasal simula pagkabata. Hindi ako nagdadasal. Ngunit ang tinig ay paulit-ulit na malakas, manalangin sa Diyos. Pagkatapos ay inisip ko kung ano ang hitsura ng pagdarasal. Lumilipad ang mga iniisip ko. Hindi ko kaya. Sinubukan kong alalahanin ang isang bagay na kabisado ko. Pagkatapos ng lahat, ako ay isang tatlumpu't walo taong gulang na magaling na propesor sa unibersidad at pinuno ng departamento.
Naisip ko na ang panalangin ay isang bagay na natutunan mo sa pamamagitan ng puso bilang isang bata. Sa wakas ay naalala ko, ang Panginoon ang aking pastol, sabik na sabik akong maalala ang isang bagay na tahimik kong binulong ito. Pagkasabi ko noon, nagalit yung mga taong nasa paligid ko. Hindi na sila sumama sa akin dahil naging boring na ako at hindi na interesado sa paningin nila. Sinisigawan nila ako sa pinakakahindik-hindik na wikang narinig ko, walang Diyos. Walang makakarinig sa iyo. Ngayon ay sasaktan ka namin ng husto. Maliit lang ang ginawa namin noon kumpara sa ginagawa namin sa iyo. Ngayon, hindi nila matiis ang aking kaawa-awa, kalunos-lunos na munting panalangin. Saka ko pa naalala, Ama namin na nasa langit, sambahin nawa ang pangalan mo, mga individual na pangungusap lang ang naalala ko, hindi buong talata. Pero sa tuwing sinasabi ko sila, mas nagagalit sila. Napagtanto ko na sa unang pagkakataon ay mayroon akong isang bagay na talagang kinatatakutan nila. Sila ay walang pagtatanggol. Habang inuulit ko ang mga pariralang ito, mas umuurong sila. Wala akong makita dahil madilim na, pero rinig na rinig ko ang pag-atras nila. Naisip ko, oh, itataboy ko sila. Nagpatuloy ako sa pag-uulit at sa wakas ay nalaman kong wala akong narinig kundi ang sarili kong boses. Nakinig akong mabuti. Alam kong nandoon sila sa isang lugar, ngunit malayo. At iyon ay isang magandang bagay. Saka ko naintindihan ang sitwasyon ko. Napigilan ako. Hindi ako makagapang, hindi ako makagalaw. Hindi ko alam kung nasaan ako. Ang alam ko lang ay hindi ako buhay at wala ako sa mundong kinalakihan ko sa Massachusetts. Mayroon kaming mga cesspool at septic tank. Akala ko dumaan ako sa imburnal pababa sa sump. Kung may alam ka tungkol sa kung paano gumagana ang mga septic tank, mayroong hindi ginagamot na material na lumulutang sa itaas. Habang lumalalim ka, lalo itong nasisira, hanggang sa huli ang lahat ay nagiging likido at umaagos palabas sa field ng filter. Sinubukan kong isipin kung nasaan ako sa magandang hukay. Alam kong puno ng basura ang buhay ko. Alam kong isa akong makasarili na asshole. Alam ko na. Gayunpaman, hindi ko sana ito aminin sa mundo. Kung nakilala mo ako, Howard Storm, isang propesor sa Northern University, susubukan ko lang sana na humanga ka sa akin at maging tagahanga ko. Ang lahat sana ay sa akin ay isang prop para sa aking ego. I went through a review of my own life and ended up, I know this sounds weird, criticizing myself. Pagkatapos ng aking buhay, napagtanto ko na ako ay namarkahan bilang halos tinanggihan at umiiwas sa bawat lugar sa aking relasyon sa aking ama, ina, kapatid, estudyante, kaibigan, asawa at mga anak. Sa lahat ng larangan ng buhay, nakita ko lang ang mga kabiguan ko. Masama talaga ang pakiramdam ko.
Napagtanto ko na kabilang ako sa kinaroroonan ko at natigil ako doon. Walang magbabago. Ang tanging paraan upang mabuhay sa lugar na iyon ay ang pagsamahin ko ang aking sarili at maging mas brutal pa kaysa sa kanila. Bago pa man may makagat sa leeg ko ay pinunit ko na ang ulo niya. Iyan sana ang paraan namin para kumustahin. Kung may magtangkang umatake sa akin, pupunitin ko sila. Gayon pa man, naisip ko na mas gugustuhin kong tumigil sa pag-iral kaysa mamuhay ng ganoon. Mas gugustuhin ko pang hindi umiral kaysa maging katulad nila. Nasa dead end ako ngayon. Alam kong walang paraan palabas. Hindi ko alam kung paano ako makakatakas. Alam kong babalik sila at hindi ako makapaniwala sa dasal na tila umuubra noon, hindi man lang sinsero. Ito ay hindi nagmula sa aking puso, ngunit ito ay isang desperadong pagtatangka na nangyari upang tumulong ng ilang sandali. Ngunit gaano katagal iyon? Mas lalo akong lulubog sa kawalan ng pag-asa. Ako ay nasa ilalim na ng cesspool at ngayon ako ay emosyonal at espiritual na lumulubog ng mas malalim. Ang aking isipan ay nagsisikap na magkaroon ng isang bagay at bigla kong naalala noong ako ay walo o siyam na taong gulang, nakaupo sa paaralang linggo at kumakanta ng Mahal Ako ni Jesus. Ito ay hindi lamang tungkol sa mga salita. Noong bata pa ako ay naniniwala ako sa Diyos, tulad ng isang uri ng Diyos Superman. Nang sinubukang kagatin ng mga buwaya at oso na nakatira sa ilalim ng aking higaan ang aking mga daliri sa paa, nanalangin ako kay Jesus at umalis sila. But now there were voices in my head, hindi ka na naniniwala sa katangahan na yan. Bata ka pa, tanga ka. Hindi totoo. Sabi ng ibang boses, bakit ka niya pakialam? Ginamit mo lang ang pangalan niya bilang isang sumpa sa nakalipas na dalawampu taon. Hindi ka niya pakikinggan. Kung nabubuhay siya, galit siya sa iyo. Puno ng magkasalungat na boses ang aking ulo at sa wakas ay sumigaw ako sa loob ng aking ulo, tumigil ka. Tumigil ka. Sa labis na kawalan ng pag-asa, sumigaw ako, Jesus, iligtas mo ako, nang walang kaunting katiyakan kung si Jesus ay umiral, kung gusto niya ako o napopoot sa akin. Wala akong iba kundi ang isang mahinang pag-asa na maaaring totoo ito. Pagkatapos ay lumitaw ang isang liwanag, mas maliwanag kaysa sa anumang nakita ko. Kung ito ay isang pisikal na ilaw, nasunog ako nito. Namangha ako sa liwanag at ganda nito. Tiningnan ko ang sarili ko at nakita kong nasugatan ako ng husto. Hindi ako isang magandang tanawin.
Pagkatapos ay inabot ng mga kamay at braso ang liwanag at hinawakan ako. Tatlong bagay ang nangyari. Una, ang lahat ng mga pasa at pinsala ay nagsimulang mawala at ako ay naging buo. Pangalawa, napuno ako ng ecstatic joy, lahat ng sakit na kanina ay pumupuno sa akin mula ulo hanggang paa ay nawala. Pangatlo, at higit sa lahat, naranasan ko ang pag-ibig na hindi ko alam na umiiral. Hindi ko pa rin mahanap ang mga salita para ilarawan ito. Binuhat niya ako sa braso niya at niyakap ng mahigpit. Nang hawakan niya ako, alam ko na higit sa lahat ng pagpapagaling at pagmamahal, talagang gusto niya ako. Sa katunayan, naramdaman kong ako ang kanyang paboritong tao sa buong universo. At kailangan mong malaman na ikaw rin. Gusto niya ako. Hindi niya ako galit. Hindi siya galit sa akin. Siya ay masaya. Napahawak ako kay Jesus at napaluha sa tuwa. Hinaplos niya ang likod ko ng marahan. Binigyan niya ako ng malambot at nakakaaliw na masahe sa likod. Pagkatapos ay umalis na kami. Ito ay tulad ng paglipad sa isang helicopter, maliban na lamang si Jesus at ako, na walang helicopter. Ang alam ko lang ay nakadikit ako sa dibdib niya at alam kong gumagalaw na kami. Medyo natakot ako kasi naisip ko, sana hindi niya ako binitawan. Habang nasa biyahe ay sinubukan kong pakalmahin ang sarili ko dahil marami na akong luha at laway sa kanya mula sa aking ilong at bibig. I felt guilty kasi wala akong tissue na pampunas sa kanya. Sinubukan kong pakalmahin ang sarili ko at tumingin sa paligid. Nakita ko na kami ay lumilipat patungo sa isang mundo ng liwanag at sa buong paligid nito ay parang milyon-milyong maliliit na ilaw na pumapasok at lumalabas. Ito ay puno ng paggalaw at nagkaroon ako ng ganito kalaki. Sinabi kong wala doon ang Diyos. Pumunta kami sa bahay niya, sa lugar niya. Nalaman ko lang na sa isang lugar sa dakilang galaksi ng liwanag na iyon, kung gugustuhin mo, mayroong Diyos at tayo ay naglalakad patungo doon. Ako ang pinakamalaking tanga sa mundo at dapat ay kinasusuklaman nila ako sa pagsasabi at paggawa ng mga bagay na hindi ko dapat sinabi at ginawa. Naisip ko, napakalaking pagkakamali niya, hindi ako bagay dito. At sa sandaling iyon ay huminto kami at nasa labas lang kami ng lugar na matatawag naming langit dahil iyon niya. Tinawag ko ito sa bahay. Kinausap niya ako sa telepathically sa unang pagkakataon at sinabing hindi kami nagkakamali. You belong here. At naisip ko, paano mo nalaman ang iniisip ko?
Hindi ko sinabi. Paano mo maririnig ang iniisip ko? Tumawa siya at sinabing, alam ko lahat ng naisip mo. Akala ko, hindi talaga ako komportable na alam niya lahat ng iniisip ko dahil nag-iisip ako ng mga bagay na ayaw kong malaman niya. At agad kong naisip ang isang bagay na ayaw kong malaman niya, iyon ay naisip ko ang mga suso. Palagi akong interesado sa mga suso. At alam mo ba kung ano ang ginawa niya? Tawa siya ng tawa, ang saya-saya niya talaga. At naisip ko, tingin niya nakakatawa ako. Sabi niya, oh, nakakatawa ka talaga. At naisip ko, sa palagay niya nakakatawa ako dahil walang nagsabi na nakakatawa ako. Mayroon akong masamang pakiramdam ng pagpapatawa, ngunit ito ay uri ng New England, napaka-dry na katatawanan. Marami akong biro at tinitingnan ako ng mga tao na parang, ano bang problema mo? Nagsimula na kaming mag-usap pero pinutol niya ang usapan namin na puro telepatiko. May boses siyang binata at sinabing mayroon akong ilang tao na gusto kong makilala mo. Pagkatapos ay tumawag siya sa isang musikal na boses at dumating sila. May isang grupo ng mga kababaihan na bumuo ng isang seryosong bilog sa paligid namin at sinabi niya na itala nila ang iyong buhay at nais itong ipakita sa iyo. Nagpatuloy kami sa panonood ng aking pagsusuri sa buhay. Ito ay holographic kung saan ako ay nakikipag-ugnayan sa mga tao at ang nakakatuwa ay mayroong mga props, ngunit kadalasan ay walang background, mayroon lamang background kapag ito ay angkop. Mayroon kaming mga mesa, upuan at isang sahig, ngunit wala nang iba pa. Pupunta kami sa isang eksena at tingnan kung ano ang nangyari sa tao pagkatapos ng nangyari sa kanila o kung ano ang kanilang nararamdaman. Naramdaman ko ang naramdaman nila. Ako ay mas manipulative at malayo sa mga tao at si Jesus at ang mga anghel ay malinaw na nagpahayag ng kanilang sama ng loob sa direksyon na aking pupuntahan, hindi malupit, ngunit higit na katulad ng ito ay talagang nakakabigo. Naramdaman ko ang kanilang mga damdamin at nakaramdam ako ng sama ng loob na ako ay labis na pagkabigo. Hindi sila nagalit, hindi sila naasar, nadismaya lang sila. Kung tutuusin, nalaman ko na tayo ay nilikha para mahalin ang isa't isa. Iyon ang ginagawa namin, iyon ang buong curriculum, ang buong bagay sa maikling salita, at iyon lang ang talagang mahalaga. At anong ginawa ko? Lumayo ako dito. Nagkaroon ako ng karera, asawa, mga anak, bahay, sasakyan, alam mo, nasa akin ang lahat. Nagkaroon ako ng pangarap na Amerikano.
Ako ay sumusulong, nanalo ng mga parangal, nakakakuha ng panunungkulan at naging full-time na professor. Pero wala ni isa sa mga iyon ang ibig sabihin. Nilinaw nila sa akin na wala sa mga iyon ang ibig sabihin. Actually, nakakagulat talaga kasi sabi ko, "Look, look, I have a full-time professorship. I'm a twenty-six-year-old full-time professor. Nobody gets this." At sinabi nila, hindi ito naugnay sa lahat. Tingnan mo, may isang estudyante dito na dapat mong isaalang-alang dahil kailangan niya ng isang kaibigan. At labis silang nalungkot para sa estudyanteng iyon. At ito ay isang pagsusuri ng aking buhay na nagpatuloy hanggang sa aking pagtanda. Nakiusap ako sa kanila na itigil ito, ngunit sinabi nila, hindi, kailangan mong manood. Kaya pinagdaanan namin ang buong bagay. Ito ay matigas at ginawa ko silang talagang bigo at malungkot. Pero naintindihan ko naman. Simple lang talaga, nandito kami para mahalin ang isa't isa at na-miss ko ito. Akala ko ang buhay ko ay tungkol sa pagiging pinakasikat, pinakamayaman, pinakamahalaga, pinakamakapangyarihang tao na maaari kong maging. Gusto ko lahat. Nang matapos ang lahat ng iyon, nagtanong siya, may tanong ka ba? At sinabi ko, oh, mayroon akong isang milyong tanong. Tinanong ko siya lahat ng naiisip ko at sinagot niya lahat. Sinabi niya sa akin ang lahat na hindi ko sinabi kahit kanino dahil ang ilan sa mga ito ay medyo mystical. At alam mo, nagkaroon ako ng mga problema sa mga bagay. Bibigyan kita ng isang halimbawa, kapag ang mga sanggol ay ipinalaglag, patay na ipinanganak, o namatay na napakabata, nagkakaroon lamang sila ng isa pang pagkakataon sa buhay. At ang mga tao ay nagalit sa akin at tinawag ako ng lahat ng uri ng mga pangalan dahil sinabi sa akin ni Jesus, sorry kung hindi mo gusto ang plano ni Jesus, ngunit hindi, hindi siya nagtatapon ng mga sanggol sa impyerno. Hindi lang niya sinabi sa akin, ngunit ipinakita niya sa akin at nagpunta kami sa mga lugar kung saan ang universo ay puno ng matatalinong nilalang at maraming anyo ng buhay at sa katunayan ang mundong ito ay isa sa pinakamababa sa lahat. Marami pang espiritual, mabuti, mapagmahal at matatalinong nilalang sa buong sansinukob. Tinanong ko si Jesus kung ano ang nangyayari sa mga tao kapag sila ay namatay at sinabi niya na ito ay talagang isang malaking problema dahil kadalasan kapag ang mga tao ay namatay, hindi nila alam na sila ay namatay dahil kapag sila ay namatay sila ay nagdusa at kapag sila ay namatay ang pagdurusa ay huminto at sila sarap talaga sa pakiramdam. Akala nila ay gumaling na sila at hindi nila alam na patay na sila. Nakakatuwa dahil takot mamatay ang mga tao, pero masarap talaga ang mamatay kapag hindi ka maayos.
Tapos naubusan ako ng gamit kaya sabi ko, sige, gusto kong pumunta sa langit. At sinabi niya, bueno, talagang babalik ka sa mundo at susubukan mong mamuhay sa buhay na orihinal mong nilikha upang mabuhay. Kaya nagkaroon kami ng matinding pagtatalo. Laging sinasabi ng mga tao, nagtalo ka ba? At sabi ko, oh, nakipagtalo ako sa kanya hanggat kaya ko. Sabi ko, bakit mo ako ibabalik sa mundo? Dahil ito ay puno ng malupit at masasamang tao, at mayroon lamang isang kakilakilabot na pag-iral. At sinabi niya, totoo, maraming malupit at masasamang tao sa mundo. Ngunit marami rin ang mapagmahal at magagandang tao. At kung ano ang nasa puso mo ay kung ano ang makikita mo, at kung mayroon ka pag-ibig sa iyong puso, makikita mo ang pag-ibig sa ibang mga tao. Kung ikaw ay may kagandahan sa iyong puso, sinag niya, ano ang nasa iyo ay kung ano ang makikita mo, tama siya. I've been doing this thing for over tatlumpu years, well tatlumpu't tatlo years now, since isang libo siyam na daan at walumput lima. And yes, if you're looking for love and beauty, you'll find love and beauty. Kung naghahanap ka ng kalupitan at kapangitan, mahahanap mo rin sila. Ngunit sinasabi ko sa iyo, ang pag-ibig at kagandahan ay nasa lahat ng dako at sa lahat, kahit na sa mga taong hindi agad mukhang mapagmahal o maganda. Noong nagpapagaling ako sa tinatawag nilang recovery area sa ospital sa Paris, medyo madilim ang kwarto, araw na, pero hindi bukas ang ilaw. Isang ilaw ang pumasok sa kwarto at pumasok sa kwarto ang isang binata, isang gwapong binata, nasa early twenties, blonde hair, hospital socks, maputlang birding medyas, walang manggas na manggas na may neckline at sneakers. Sabi niya, Howard, kamusta? At naisip ko, wow, perfect English. Medyo nakakagulat sa isang French hospital. Long story short, sabi niya, babantayan kita at gusto kong ipakita sa iyo na magiging okay ang lahat, pero mahaba-habang paggaling mo, pero lagi akong nandyan para sa iyo. At sinabi ko, mahusay. Sabi ko, napakabait, anong pangalan mo? At sinabi niya, huwag kang mag-alala tungkol dito, hindi mo na ako makikita muli. Sabi ko, sabi mo babantayan mo ako at dadalhin sa buong paggaling na ito at lagi kang nandyan para sa akin. Pero ngayon sinasabi mo na hindi na kita makikita. Sabi niya, iyon ay, tama, pupunta ako, ngunit hindi mo na ako makikitang muli. At sinabi ko, hindi ko maintindihan, hindi ito makatuwiran. Sabi niya, kailangan ko nang umalis. At kaya niya lumabas ng kwarto at muling nagdilim ang silid na naupo ako sa pag-iisip. Ano iyon? Ano iyon?
Right after that, pumasok yung nurse sa room and I said, "Sino yung doktor na nandito lang?" Sabi niya, "Walang tao dito." At sabi ko, hindi hindi ang batang doktor na may blonde na buhok at naka-sneakers. Sabi niya, "Walang tao sa kwarto." Sabi ko, "Aba, hindi mo naiintindihan, may gwapong binata na kadadating lang sa akin." Sabi niya, "Walang tao dito sa kwarto, nandito ako sa may pintuan, walang pumasok sa kwarto." At sinabi ko, "Bueno, nagkakamali ka." At nagalit talaga ako. Nagalit siya sa akin dahil nakipagtalo ako sa kanya. Hindi masyadong magaling ang English niya at mahina ang French ko, pero nagtalo pa rin kami. Bumigay na lang siya. Gaano kasimple at kadali ang sumigaw sa Diyos at ganap na mabago ang iyong buhay. Maaari kang lumipat mula sa kawalan ng pag-asa patungo sa kagalakan, maaari kang lumipat mula sa sakit patungo sa kaligayahan. Malalaman mo na hindi lahat ng iyong mga problema ay malulutas kaagad, ngunit sa tulong ng Diyos ay makakahanap ka ng mga solusyon sa iyong mga problema. Makakahanap ka ng paraan sa lahat ng kahirapan sa buhay at makakahanap ka ng network ng suporta sa mga komunidad ng pananampalataya. Ganyan kasimple at libre ito, walang bayad o obligasyon. Dahil may grupo ng mga tao na nabubuhay para tumulong at sumuporta sa iba.